Bakit walang impyerno? Kung sabihin sa iyo na walang impyerno, magagalit ka ba dahil gusto mo na mayroon? Kung naniniwala ka na may impyerno, gusto mo bang ang kahit mga mahal mo sa buhay na baka hindi naging mabuti ay mapunta roon? Paano mo ba natiyak sa iyong sarili na may impyerno nga? Gayong nabalitaan mo lang ito at napakinggan mula sa mga nagsasabing nabasa raw nila sa Biblia ang katotohanang may impyerno. Na sila raw ay makadiyos, kaya sa langit ang punta at hindi sa impyerno. Hindi nga ba't nabalitaan natin ito mula sa mga taong hindi naman nakarating roon o kahit nasulyapan man lang ang sinasabi nilang impyerno? Talaga bang gusto lang natin na may impyerno dahil galit tayo sa mga taong masasama? Dahil kumbinsido tayo sa ating sarili na hindi doon ang punta natin. Gaano ba tayo kasigurado na hindi mapupunta roon sakaling may impyerno nga? Dahil ba sa paniniwalang kapag tinanggap na si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, e makaiiwas na sa impyerno? Naisip ba natin na dahil sa aral na ito, ay lumalabas na bilyong-bilyong tao na mula pa noon ang hindi tumanggap kay Jesus ay naroon na at pinahihirapan? Sinusunog sa apoy, ngunit hindi mamatay-matay ang kaluluwa. Oras-oras, araw at gabi, nang walang pahinga sa walang katapusang panahon? Habang patuloy pang nadadagdagan sila, tayo bang naniniwala rito at nagsasabing makadiyos, eh gusto natin ito bilang Kristiyano? Kung iisipin nga nating mabuti at itatanong sa sarili, naniniwala ba tayo na ang Diyos ay mabuti? Na dahil nga siya ang lumikha ng lahat, e gumawa rin siya ng impyerno para sa walang katapusang pagtotorture ng tao? Ganito ba talaga ang ginugusto nating pagkakilala sa Diyos? Isipin nga nating mabuti ang lahat ng ito. Matagal na ring panahon na ako ay napaniwala sa ganitong katuruan. Sa isang tila pananakot na bumibihag sa aking pagkatao noon. Kaya't dahil sa takot, ay basta na lang ako naniwala sa mga aral ng paraan upang hindi mapunta sa impyerno. Kahit anong aral, okay na, basta't nagtuturong hindi doon ang punta. Kung tutuusin, sino ba naman ang nasa matinong pag-iisip ang gustong mapunta sa ganoong lugar ng kaparusahan? Oo, may mga pabirong nagsasabi ng magkita na lang tayo sa impyerno. Palagay ko naman kung alam lang niya ang deskripsyon ng impyerno na sinasabi ng kanyang simbahan, eh hindi siya magyayaya ng ganoon. At kung mayroon mang sumagot ng oo sa hamon niya at pagkatapos ay nalaman ang aral na ganoon sa impyerno, eh malamang na hindi yun sisipot.
Alam ba natin na hindi ipinaliwanag o binanggit ang salitang hell sa Old Testament ng Biblia na ayon sa ating pagkakaalam sa impyerno? Walang mababasa roon na ang hell o impyerno ay isang lugar na kung saan ay pinahihirapan roon ng tao at tinotorture ng walang humpay at walang katapusan. Ito ay dahil sa ginawang pagsalin at interpretasyon ng mga sumulat ng King James Bible para sa Hebrew word na Sheol, na ang tunay na ibig sabihin ay grave o libingan. Halimbawa, ang bibihirang paggamit nito tulad ng sa Genesis thirty-seven verse thirty-five.
Then all his sons and all his daughters arose to comfort him, but he refused to be comforted. And he said, Surely I will go down to Sheol in mourning for my son. So his father wept for him.
Malayo sa totoong konteksto na inilalahad ng talata, kaya't hindi ito impyerno na tulad sa interpretasyon ng ibang Biblia. Kaya nga kung sasaliksiking mabuti ang salitang ito, kahit sa New Testament ay bibihira ring ginamit. Sapagkat kung ito ay tunay na lugar na kung saan ay mapupunta ang maraming kaluluwa upang pahirapan sa walang katapusang panahon, eh hindi ba't napakahalagang dapat na malinaw itong itinuro at ipinaliwanag sana ni Jesus upang bigyan sila ng babala noon? Sapagkat eternity ang pinag-uusapan rito. Dahil sa lugar na ito ay bilyon-bilyong tao ang mapupunta. Lalabas pa nga na kung magkagayon na ito ay totoong lugar na kung saan ay tinotorture ang tao, eh papaanong matatawag na ang Diyos ay mabuti sa kanyang mga anak na nilikha? Eh siya pa bang nag-utos at nangaral na maging mapagpatawad ang hindi magiging mapagpatawad? Paano naging pangangaral ito na kahit wala sa Biblia ay ipinatutupad sa mahaba ng panahon? Dahil sa mga taong nagtatag ng kani-kanilang paniniwala at relihiyon gamit ang Biblia, ay ginawa nila itong panakot upang sumama sa kanila. Silang hindi tunay na nakasumpong at nakakilala sa Diyos ng pag-ibig. Sila ay nagsigawa ng maraming kasama pang mga ritual na pilit ring hinango sa Biblia at iniuugnay sa kanilang paniniwala kahit taliwas sa mga ito sa tunay na konteksto at layunin ng salita ng Diyos. Sa ganito nga ay ginawa pa nilang mabagsik ang Diyos. Mga kapatid, sa marami na nating ginawang pag-aaral patungkol sa pangako ng Panginoong Hesus na ang lahat ng nasa kasulatan ay magaganap noon sa kanilang henerasyon. Napatunayan natin na ang lahat nga ng ito ay naganap noong A D seventy. Lalong-lalo na ang labis na kapighatian o Great Tribulation na naranasan ng mga hindi naniwala noon.
Ito ang binanggit noon ng Panginoong Hesus at ng mga apostol. Ang malapit na noong maganap na Great Tribulation sa kanilang henerasyon. Ito rin ang nakakikilabot na babala ni Jesus sa Israel noon.
Matthew twenty-three, verse twenty-nine to thirty-six. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites! For you build the tombs of the prophets and adorn the monuments of the righteous, and say, If we had been living in the days of our fathers, we would not have been partners with them in shedding the blood of the prophets. So you testify against yourselves that you are sons of those who murdered the prophets. Fill up then the measure of the guilt of your fathers. You serpents, you brood of vipers, how will you escape the sentence of hell?
Dito ang binanggit na hell ay galing sa salitang Greek na Gehenna, na ang ibig sabihin ay a place or state of misery, sapagkat labis na kapighatian nga ang magaganap noon sa Jerusalem.
Therefore, behold, I am sending you prophets and wise men and scribes. Some of them you will kill and crucify, and some of them you will scourge in your synagogues and persecute from city to city, so that upon you
Silang mga Pariseo at Israel ang kausap.
may fall the guilt of all the righteous blood shed on earth, from the blood of righteous Abel to the blood of Zechariah, the son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. Truly I say to you, all these things will come upon this generation.
Sila nga ang tatanggap noon ng labis na kapighatian bilang paghihiganti sa kanilang kasamaan, kaya sa kanilang henerasyon magaganap. Hindi nila sinabi sa sulat na sa atin pa ngayon o sa malayong hinaharapan nila magaganap, kundi sa kanilang henerasyon noon. Kaya naganap nga noong A D seventy. Patunay ang sinabi ni Jesus na babala sa Jerusalem noon kung gaano kalala ang kapighatiang magaganap noon sa Jerusalem, na tinawag nga sa kasaysayang Siege of Jerusalem noong A D seventy. Ito ang sa kanila na ay Sheol, Hades o Gehenna, na translated lang sa hell. Naalala niyo ba ang kwentong ito sa Biblia? Noong si Jesus ay pinahihirapan, habang pasan-pasan niya ang krus, maraming mga tao ang sumusunod sa kanya. Gayon rin ang mga babae na tumatangis at awang-awa sa kanya. Ngunit sa kabila nito, ay hinarap niya sila at sinabihan ang mga babae ng ganito.
But Jesus, turning to them, said, Daughters of Jerusalem, stop weeping for me, but weep for yourselves and for your children. For behold, the days are coming when they will say, Blessed are the barren, and the wombs that never bore, and the breasts that never nursed. Then they will begin to say to the mountains, Fall on us, and to the hills, Cover us.
Naisip ba natin kung bakit sinabi ito ni Jesus sa mga babae na naroon ng panahong iyon?
Hindi ba't malinaw na sila ang kausap? Sila ang binalaan, sapagkat sa kanila mangyayari at magaganap. Sa katunayan ay alam ng mga tao noon na ang binanggit ni Jesus ay Old Testament language na nagpapahiwatig ng paparating na paghuhukom sa kanila at sa kanilang panahon magaganap lahat. Alam nila na ang sinalita ni Jesus ay hango sa aklat ng Hosea at Isaiah, nang iparating sa panahong iyon ang paghuhukom ng Diyos.
Hosea ten verse eight. Also the high places of Aven, the sin of Israel, will be destroyed. Thorn and thistle will grow on their altars. Then they will say to the mountains, Cover us, and to the hills, Fall on us. Isaiah two verse nineteen. Men will go into caves of the rocks and into holes of the ground before the terror of the Lord and the splendor of his majesty, when he arises to make the earth tremble.
Kaya tinawag ang kapighatiang ito na Gehenna o Place of Misery na magaganap nga sa Jerusalem noon. At ito na nga ang kaparusahang dumating noon sa Jerusalem. Ito ang Gehenna na binanggit ni Jesus nang sabihan niya ang mga Pariseo ng paparating sa kanilang paghuhukom.
Fill up, then, the measure of the guilt of your fathers. You serpents, you brood of vipers, how will you escape the sentence of hell?
Kaya kung magbabase lang sa mga salitang nakasulat sa Biblia, eh malinaw na ang bibihirang pagbanggit ng hell ay tumutukoy lang sa paparating na labis na kapighatiang mararanasan noon ng Israel sa henerasyong iyon. Kung kaya't wala kahit minsan sa Biblia ang binanggit na walang hanggang kaparusahan at paghihirap sa impyerno. Sapagkat kahit ang kaligtasang binanggit sa kanila noon ng sulat ay kaligtasan mula sa paparating na kapighatian, kung kaya't ganoon na lang ang babala ni Jesus sa kanila.
Luke twenty-one verse twenty to twenty-four. But when you see Jerusalem surrounded by armies, then recognize that her desolation is near. Then those who are in Judea must flee to the mountains, and those who are in the midst of the city must leave, and those who are in the country must not enter the city, because these are days of vengeance, so that all things which are written will be fulfilled. Woe to those who are pregnant and to those who are nursing babies in those days.
Hindi ba't ito ang binanggit noon ni Jesus sa mga babaeng tumatangis sa kanya?
For there will be great distress upon the land and wrath to this people, and they will fall by the edge of the sword, and will be led captive into all the nations, and Jerusalem will be trampled underfoot by the Gentiles,
Mga Romano nga.
until the times of the Gentiles are fulfilled.
Kaya ito rin ang tinawag sa kasaysayan na Roman-Jewish War. Panoorin ang videong ito, Great Tribulation, the Siege of Jerusalem.
Hindi ang ating pansariling interpretasyon sa mga talata ng Biblia na binabasa ang ating dapat na basihan lang ng katotohanan, kundi ay sa paraang ipinagkaloob sa atin ng Diyos, ang ating tunay na pagkakilala sa Kanya bilang Diyos ng pag-ibig, na Siya ay mabuti noon, ngayon at magpakailanman. At dahil sa ating kaalaman ng kabutihang iyon, sapat na at hindi maaaring magkukulang pa ang dapat na nasa atin ng pangunawa kung sino siyang talaga. Hindi upang takutin lang ang ating sarili na may impyerno, kaya't dapat na sapilitang sumunod. Ito ang katotohanang nagpalaya na sa ating lahat, ang naitanim ng kabutihan sa puso ng bawat isa. Dahil ito na ang nagsisilbing patotoo na sa ating lahat ay walang impyerno. Hindi ba dapat na matuwa tayo at magpasalamat sa Diyos? Hindi ba karapat dapat lang na gawin natin ang Kanya namang hinihingi noon pa man sa ating lahat ng dapat na pag-ibig rin sa Kanya sa pamamagitan ng mabubuting gawa sa kapwa? Sasaliksikin nating patuloy ang Biblia at mapatutunayan natin sa ating sarili ang buong pag-ibig ng Diyos sa alok rin niyang buhay sa Espiritu kapiling siya. Buhay na wala ring hanggan sapagkat siya ay Diyos ng magpakailanman. Kaya sa mga kapatid na bagamat nabigyan na ng bagong kapanganakan sa pangalan ng bagong Adam, ang Panginoong Hesus, ngunit hindi napailalim at sadyang hindi sumunod sa mga bilin ng Diyos, sa kanila nga ay kamatayan na sa Espiritu. Kamatayan sapagkat tapos na ang buhay. Kamatayan sa kanya ay naghiwalay na sa Diyos. Wala na, tapos na. Kaya kapatid, piliin natin ang buhay kapiling ang Diyos.